PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, nagbabalik ang PTV Newsbreak. Magtutungo ang ilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte sa China upang makipagpulong sa mga opisyal ng gobyerno nito patungkol sa mga investment deals at pati na rin sa pagiging chairman ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations. Ayon sa Department of Finance, magtutungo ang mga kalihim ng Finance, Budget, Economic Public Works at Transport sa China mula January 23 hanggang 24 para makipagpulong kay Chinese Vice Premier Wang Yang at sa iba pang mga opisyal ng China. Tatalakayin sa naturang pagpupulong ang $15 billion na halaga ng investment pledges na ipinangako ng China sa Pilipinas nang bumisita doon ang Pangulong Duterte sa kanilang bansa noong Oktubre. Naroon din si Energy Secretary Alfonso Cusi para naman plantsahin at paigtingin ang anyay energy cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, nakatakda namang muling bumisita si Pangulong Rodrigo Duterte sa China sa Mayo para sa isang bilateral summit. Sa iba pang balita, naniniwala si Senate President Koko Pimentel na walang dahilan para magbitiw si PNP Chief Director General Ronald Bato dela Rosa sa kabila ng pagdukot at pagpaslang sa umano ng mga scalawag na pulis sa negosyanteng Koreano na si Ji Ik-chu sa loob mismo ng Camp Crame. Bagamat maituturing na naresolba na ang krimen, mas marami anyang kasong dapat pagtuunan ng pansin si dela Rosa gaya ng mga kaso ng death under investigation na umaabot na anya sa 3,000 kaso. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV Newsbreak. Ako po si Audrey Gorriceta.